Sino ba tong babaeng to?
Yvette, she's Josephine. She's saying na anak namin siya ni Teresa.
Ha? Edward, we've been through this. Kanina lang. Haven't you learned anything sa mga nanloko sa atin? At ikaw, hindi ba talaga kayo titigil? Magkakasabwat kayo eh, di ba? Umamin ka.
Yvette, stop.
No, Edward. Hindi na ako papayag na may umabuso pa sa'yo ulit. Lubayan niyo ng asawa ko. Kung perang kailangan niyo, magbabayad ako. Patahimikin niyo ng pamilya namin.
Wala naman po akong ginagawang masama eh. Ayoko naman po kasi ng gulo eh. Sinusunod ko lang po yung gusto ng nanay ko. Hanapin ko daw po kayo. Ang tatay ko.
Berto,
Josephine?
Bayaw, sinamahan ko lang yung tiya ni Josephine.
Bayaw?
kilala mo? Kilala mo sila?
Nakikituloy kami sa bahay niya.
Berto, what's this?
Hindi, insan, ganito kasi yan eh. Nakasabay ko sila nung pauwi ako galing San Vicente. Ayun, nabanggit nga na may hinahanap silang tao. Hindi ko maalam, si Bayaw pala yung hinahanap nila.
Kung kamag-anak mo sila, bakit hindi mo sila pinakilala sa amin agad? Ayaw mo ba talaga kaming dalhin dito, Berto?
Uy, hindi ganun ha. Eh di ba dapat nga ipapakilala ko kayo? Eh kaso, nawala niyo naman yung pruweba. O eh, paano gagawin natin, di ba? Tapos nung sasabihin ko naman kay Bayaw, eh, nabalitaan ko, may nanloloko daw sa kanila. Anak din daw ni Teresa. Siyempre, paano gagawin ko? Di, siyempre, uunahin ko yung mga kamag-anak ko.
See, even Berto is protecting you mula sa mga manlolokong kagaya nila. Edward, mag-ingat naman tayo. Huwag kang basta-basta naniniwala. Wala naman silang pruweba eh. Dahil lang ba binabanggit yung pangalan ni Teresa?
Alam ko lahat tayo naguguluhan. Pero may naisip akong paraan para maging malinaw sa atin ang lahat. Kailangan namin magpa-DNA test ni Josephine.
DNA test? Ano po yun?
Ah, Josephine. Kukuha sila ng dugo o laway mula sa'yo. Sila na ang bahala sa test at ibibigay nila ang resulta. Gagawin yun ni Edward para makasiguro siya na ikaw talaga ang anak niya kay Teresa.
Papadala na lang ako ng tao doon para makuha ka ng DNA sample.
Halika na, Josephine. Umalis na tayo dito.
Tay, pwede ko po ba kayong yakapin? Sige na naman po, kahit saglit lang.
Dalangin ko sana'y dalhin sa'yo ng hangin.